Hello guys, good morning, good morning sa lahat guys. Sa kasalukuyan tayo naglalakad ngayon guys, uh, papunta tayo ng bayan ng Concepcion. Eh. So exercise guys, grabing init oh. Ayan, ganda ng ano dito. Ayan. Punta kami ngayon ng bayan ng Concepcion guys, ayan. Ganda ng tanawin. Ayan. Let's go guys. Ito yung highway na tinatahak namin guys oh. Pupunta ng bayan. <laughs> Grabe init guys o. Oh. Ayan. Ayan may nakalagay na karatula guys o. Oh. Ayan. Bawal maghaboy basura dire. Ayan. Ibig sabihin guys, bawal daw magtapon ng basura dito sa area na to. And, bangin na yan guys. Bangin sagingan, niyugan. Ayan. Ganda. Ayan. Ang highway dito guys, halos minuto, walang nadaan. Kusakyan. May trabaho na ito guys. Ayan pa guys, yung conception guys. Oh. Ayan, yung pinaka pantalan niya. So, iikot pa tayo guys. Dadaan pa tayo dito sa kabundukan yan. Bago makarating dyan sa Concepcion. Ayan. Ayan guys ah. Pagawaan ng halong guys. Sa ah, second cousin ko rin yan. Ayan. Ito guys sa ah. highway guys. Meron yung bahay sa gilid. Ang highway. Ayan, mga ano din dito, guys. Kompleto din, oh. Mga pa, may mga maritis na rin, oh. Sa gilid ng kalsada yeah. Hi! Kaway-kaway! Hello! Ayan, guys. Ayan, ito yung basketball court, guys. Oh, ganda. Gilid ng hayop. Ayan. Ayan. Ayan guys, tingnan mo sa taa tayo. Hindi na makaawad guys. Tulak na lang tayo. Ah, ay, uh, Ayan. Ayan guys, grabe. Kalbo na rin yung kabundukan dito guys. Dahil sa kapanguling. Malinis na malinis ito guys. Ayan oh. guys, malapit-lapit na kami. Ayan, konting ano na lang. Konting painit. Yan. <laughs> Layo sobrang init, guys. Yan. Siyempre, exercise muna si Papa Art para makapag-exercise din. Yan. Let's go, guys. 60 ang kilo, Chay. Wow, doon manila. kita Kamis na sa Chay. Mau, tada. 60 guys dami naman oh ano guys thank you nai salamat yan guys so ang ganda ng dragon fruit guys yan dami dito guys dragon fruit yan yan oh yan yan dami yan guys ang lawak guys oh yan lawak yan dragon fruit yan Daan namin guys. Nandun guys yung dragon fruit. Tapos yung katabi niya guys. Ayan, cementerio guys. So walang nagbabantay sa dragon fruit kasi malapit lang sa cementerio. Ayan. <laughs> Ayan siguro natatakot yung magnanakaw. Mga ano na yan guys, sinog na. Ang gaganda. Lalaki. Ayan. Cementerio. Ayan guys, ang ganda ng restaurant din dito guys. Nakami din kumakain guys. Ayan, may garden sila guys. Ayan. Resort pala to guys. Ayan ha. Ayan, Casa Concepcion. Ganda guys. Ito guys, oh. ang daming tuyo guys. Ayan. Ayan, daming tuyo. Ayan, daming tuyo guys. Ang lawak yan guys. Ayan Oh. Ayan. Dami guys. Ayan, napakaraming tuyo. Ayan. Lawak yan. Ang guys. Ayan. Ang dami dami. Ayan. Guys, malapit na tayo guys. Ayan. Ayan ah. Ayan. Malapit na tayo. Ilang akbang na lang guys. Bayan na ng konsepsyon. Ayan. guys, dito na tayo sa bayan ng Concepcion. Ayan. Ayan yan Ayan. Ayan, may employer din dito guys. Ayan. Ayan guys, yung pinakapalingki ng conception guys. Ayan. Na. Maraming e-bike dito guys. Ayan na. Ayan, yung ganda ng tanki nila guys. Ayan, guys. yan. Ito yung pinakabayan ng consumption. Ayan, guys. Dito na tayo sa pinakabayan guys. Ayan. Ayan. Yung guys, yung kagais na guys, yung mga, mga bangka, sakyan, papunta sa pulo. Ito yung pugi na kapitan guys. Ha. <laughs> Ito guys, ang simbahan guys ng construction Ganda guys. Our Lady of the La Salette and Paris. Ito naman guys, yung Plaza ng Concepcion, ila Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan yung Plaza ng Concepcion, ila Ito naman guys ang City Hall ng Concepcion. Ayan. So guys, so ang ganda. Dati hindi naman ganito guys. Ganda. Ayan. Mag-improve na kasi. Ayan. Ayan, ang ganda guys. Ayan. Ito yung plaza ng Concepcion. Ilo-ilo. Yan guys ha, uh, yan yeah, ganda. Yan guys ha, uh, the explore. Explore the best conception. Yan. Yeah. Yeah, yan ganda ng no plaza guys. Yan. Yeah. conception sport and cultural center yeah. and guys please ito na ko na lang tapusin yung aking pag vlog thank you guys maraming salamat please like share comment and subscribe guys maraming salamat guys